Ana!
Sama ako. Mukha daw umiyak na.
Ay, Lu, huwag kang bababa. Dito ka lang. Titingnan natin sila mama mo dun, oh. Taas. Eh, titingnan natin si mama mo. Huwag kang bababa.
Mamaya pa yan, bibili pa sila ticket. Haba ng pila.
Ah, oo. Mamaya ayun, oh. Titingnan natin yung video na. Mamaya.
Parang iiyak na episode.
Butak mama?
Nasaan na sila? Doon sa kabila.
Ha?
Saan na?
Wala, bibili pala ng ticket.
Uteng. Uti oh. Uteng!
Sige na. Nakasakay na sila?
Wala pa yung ticket. Wala pa sila ticket.
Ayun na, tubig oh. <laughs> Tumitili na.
Nakasakay na sila?
Wala pa.
Wala pa. Ayun, nakapila pa doon. Bibili ng ticket.
Ah.
Ayun, nandun pa sila sa doon.
Pero gaano lang nila yung
Oo.
maganda pa rin sa ano eh.
Tapos na?
Isa pa yan.
Wala na, bumaba na oh.
Yung ba niya, no? Saglit lang yun lang pala.
Parang ilang ano lang yun, ah. Ano lang yun ah.
Oo. Kanina matagal yung kanina, no?
Oo.
Si Lolo mo.
Dumadeng!
Alin, kunin mo nga yung Stephen ni Lolo.
Ah, ulit. Ay, may bonus sila.
Isa pa yan. Dalawa.
<laughs> Ha?
Yakap dyan.
Masarap pa nga doon eh. Yun o, kataas na no. Yun, pag umikot yun. Mama. <laughs> Isang mama. <laughs> Mamaya, tawagin ka na ni Tito Jit sa taas.
Yung ano, yung bata, yung babae umiiyak na.
Sa alin?
Tama naman. <laughs>
<laughs> Mamaya, tatawagin ka na Tito Jit.
Sumakay kasi.
Ayoko na, yun oh. Mamakaawa na. Kawawa. Umiiyak na.
Nanginginig na siya.
Ayoko na ma. <laughs> Nababaliw na. <laughs> Nagsisisi na sa taas.
Takot na.
<laughs> Sabi mo masarap, hindi pala. <laughs>
Sabi niya ni Mama, Obe! Ayoko na, Obe! Masasabi mo pa. Sabi ni Mama.
Haba pa eh.
Tagal pala.
Hawak-hawak ka lolo pag sumakay ka doon.
Ayoko na din sumakay na ako na.
Na yan.
Ah, wala, tapos na. Baba na.
Baba na.
Baba. Isa pa sabi niya, tinapik yung ano.
Ay, tulog kami. Diyan ka lang ha, huwag kang bababa dyan.
Okay, Mama mo.
Wala pa, yun pa, oh, nasa pila pa sila.
Okay! Sakay!
Naghanap-hanap na makakain.
Sumakay din?
Yun, yung sasakay yun dyan. Bibigti na lang yan.
Baka na.
Hindi yung sasakay tita mo dyan.
Takot yun, di ba?
Si Hana lang yung sasakay dyan. Hindi tita mo sasakay dyan.
Uting sakay. Ha? Uting sakay?
Hmm?
Ha? Ha? Uting sakay?
Hmm.
Uting? Ha? Wa ko uteng? Ha?
Hmm.
Si Ana, sasakay. Ayun na, bumili ng ticket.
Sabi Tita Bridget?
Oo. Silang dalawa.
Kaya nga pala, takot ka pala eh.
Sarap dun, oh.
Taas.
Si Tita Bridget sasakay?
Hmm.
Wala ganun mga potato corner, sa mga pagkain doon. Pizza, never heard.
Okay yung never heard.
Seafood Island.
Ano, okay naman yung pizza.
Ha?
Pizza okay naman.
Ewan mo, Hawaiian. Banded din, ganun din.
Hmm.
Susunod na sila dyan.
Sumakay na sila?
Chowking na tayo.
Wala pa.
Susunod na sila dyan.
Mix and match.
Diyan naman yung entrance eh, oh. Makikita natin. Tsaka sinabi ko naman dito sila sa harap para madaling video.
Dapat sumakay ka, Ade.
Ah, pumipila sila doon.
Kaya bayad dyan.
Pinapila sila doon.
Kaya bayad dyan.
Hindi, dito yung pila. Yun kasi, bibili, pag bumili ka ng ticket, dun pa sa kabila.
Ah. Oo.
Kano daw bayad?
180 yata.